Yan. Dito kami sa Mount Tolmie. And then, yan, ito yung bus. Diyan sa baba, oh. Tourist. Kaya ang dami nag ano, pag may bumaba na mga uh, cruise ship, may tourist bus na ano, para mamasyal itong mga tao. Kaya ang dami nila dito. See? Eh, nagkataon umakyat kami dito. Pinasyal na, inakyat namin yung aso namin. Kaya, yun, nakita namin sila dito. See? Ito, ang dami nila, isang grupo. Yan, oh. Diyan, oh, kami sa, diyan kami nakapark. <laughs>
See, see the ocean over there?
And ang dami nila dito. Isang bus sila eh. Yan. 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 Maglakad tayo. Punta tayo dyan sa, ano. Wow. Maglakad tayo dun.
Uh,
Ang dami oh. Ang dami naglalakad-lakad dito. Kasi, ano? Ano kayong bus na dumaan?
I'm still going in
Hmm. Ang dami mga ano oh. See? Galing itong mga tao dito na itong isang bus na umakyat. Ano sila, galing sila sa ano? Sa ibang lugar, iba-ibang lugar. Kakababa lang nila dun sa cruise ship. Pagbaba nila sa cruise ship, meron nakaabang na tour bus, tourist bus. Kaya, yan ang tourist bus nila, oh. Yan, oh, yan, oh. Yan. Yan. Asher. <laughs> Doon, pinapasyal namin si Asher kasi kaya nakita namin sila. Diba? Yan. Kaya nga, ang ganda-ganda nga ng yellow eh. Yan, yellow, yellow. Kaya lang, ang dami nakaharang kasi. Kaya, hmm, tuwang-tuwa naman si Asher. Nakipas. Ang gala-gala na naman ngayon. Hmm.
Buti may harang, mamaya tumalon si Asher. Ano? See? Andyan yung ano nila, oh. Yan, andyan yung bus nila, oh. Yan. Kaya ang dami nila.
You don't have to try to find
Ang sarap mag ano, oh.
if you need coffee or anything.
Mag-video dyan sa si Asher, tuwang-tuwa.
Sandwiches, you can ask them here. Or you can ask them.
<laughs> Sarap mag-video sa baba.
Is there a way?
Oh, sabay mahulog ang phone ko. Hmm.
I'm so scared of him just keep like going.
Yan.
Here, I'll see you from later.
Yan. Yan, ang ganda. Ito kasi mga tourist spot. Tourist spot na pinag-aanuhan ng mga ano, mga tao. Mga galing sa ibang iba-ibang bansa na nagtuturi, nagtutour, nagtutour dito sa Victoria.
Where's Lola Asha? Go find Lola.
Yan, ang dami.
If I started singing, mamamonetize ka ba?
Hmm?
If I started singing, mamamonetize ka ba?
Kapag kakanta ka?
Oh.
Baka maano ako.
Yeah. She's gonna put this on her vlog.
Dapat bitawan nyo nga naman. <laughs> Takbo nyo. Kung si Asher parang ayaw na ayaw niya yung gulo. <laughs> Yan, akala niya inaaway niya si <laughs> yung isa. <laughs> Uh-huh. Ang ganda oh. Ang sarap mag-ano dito, maglakad-lakad kapag kayo ganitong magandang araw. Ano kasi magsasummer na dito eh. Kaya ang ganda ng araw. Kahapon, very windy kahapon, kaya hindi kami nakalabas kahapon. Eh ngayon, tingnan mo, ang ganda. Hmm.
Yeah, might be wise.
People there.
You think? Oh yeah, it's got the red on.
He'll be right up. Yan, ang ganda oh. See?
Oh, I like it here. I'm, I moved out here in um,
Napakaganda. Yan, ang ganda-ganda ng ano oh.
Not sure who's here. Okay, this way. Oh. Okay, wait. Come on.
Come here. Hey, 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 hey. <laughs>
Don't worry. Don't worry. <laughs>
You know. That's it. <laughs> Yan. Bawat ano. Yan. Yan na, babalik na kami. Ito kahit saan, may basura para walang magkakalat nga naman. See? Ay, yung ano, kaya pala wala na ano kasi. Ano yung bus, oh. Paalis na sila. Kaya pala ang dami nila kanina nagdagsaan. Paalis na yung ano, yung bus. Tapos ito, alis na rin kami. Ay. Ay, alis na. <laughs> Saglit. Whew. Yan. Alis na kami. Yan, ang ganda ng ano. Dapat magtinda yung, may magtinda yung may-ari ng bahay doon. Kasi, ng fishball. Kung ako nakatira dyan, magtinda ako ng fishball kasi laging may tao dyan. <laughs> Magtinda ako ng fishball kasi laging may tao dyan eh. Lagi may mga nagpupunta dyan. O, di bibili sila. O, see?
Unregistered, uh, no license.
Hindi ah, kukuha ko ng konting.
Fishball, I believe. Revolver. Take her to jail.
Tapos kapag, kapag dumating naman sila at may license ako, ikaw naman ang ano ko. Ikaw naman ang i kakasuhan ko kasi
Why is that?
For her calling.
for your calling.
For me calling, why?
No.
Like mistake ano.
No, you can't.
<laughs>
You can't, ano.
Only cops can do that.
You can't, ano naman yun? You can't really sell without a license too. Knowing you, you won't do it without a license.
Hindi ah, kasi magtitinda naman ako ng may ano, magtitinda naman ako ng may
Not in my house. You're on public sidewalk.
may license. Oh.
Don't tell me ain't yours.
Oh.
Oh. Oh. Kakasuka yung ano nanay mo.
Ah, pupunta lang ako sa Value Village ha. Titingin lang ako saglit.
Ikaw?
Yeah, so don't get off the car.
Oo. Saglit lang.
Hindi na ako na kasi wala na akong pera.
Yeah.
Good.
<laughs>
Dapat wala kang pera eh. Dapat ano.
Tingin lang ako ng pouch.
Para di ka nag-waste. Oh my goodness! You're so cute!
Ano yung inaangat, inaano, inaano niya? Oh, ice cream yan?
Beef organ.
Organs.
Ice cream niya niya yan? Ice cream niya?
Organs. Organs.
Loob ng beef.
Anong organs? Ano yung dugo niya?
No.
Loob ng beef, mga lungs,
<laughs> ng, ng cow.
Yak.
puso, lahat.
Beef is the actual.
Okay.
Yan.
That's a good ice cream, I think.
Yan. Nakakapag ano ah. Kapag joyride si Asher ah.
My goodness. Asok, asok. Mm.
Tapos kakain-kain siya ng ice cream ah.
What a lucky bum bum.
Okay. Bye-bye.
Oh, it's the ano, right?
Bye-bye guys.
The bus? It,
Uh,
Yan.
where are we gonna left or right?
Nagala-gala kasi kami.
Straight.
Wala kami ibang ginawa kundi uminom ng mga kung
Straight.
alcohol.
ano-ano.
Huh?
Tapos,
Thing. Alcohol sa
ah, kumain.
No more. No more.
Diba? Kaya, bye-bye!